For today's video, gagawa tayo ng reaction video sa katatapos lang na ipinalabas sa Netflix na Ghost Fighter live action adaptation. So, bago yon, magbibigay muna po ako ng konting background kung saan nga ba nagsimula ang Ghost Fighter o mas kilala rin sa ibang bansa na Yu Yu Hakusho. So, ito po ay sinulat ni Yoshihiro Togashi. So, si Yoshihiro Togashi din po ay isang famous, famous, famous po siya, hindi lang dahil sa pagsulat niya sa Ghost Fighter, kundi pati na rin sa iba't ibang mga manga katulad ng sikat din na anime na at manga na Hunter x Hunter. So, yung Ghost Fighter po ay nag-start yung manga na nung December nineteen ninety to July nineteen ninety-four. Meron itong um, one hundred seventy-five chapters collected into nineteen volumes. O, diba? Tapos, nasimulan po ang kanyang anime na ipinalabas sa Japan's Fuji T V Network noong October nineteen ninety-two to December nineteen ninety-four na meron naman one hundred twelve episodes. So, kailan nga ba pinalabas ng Yu Yu Hakusho or Ghost Fighter dito sa atin sa Pilipinas? So, originally po, ang unang network na nagpalabas nito ay ang I B C thirteen noon. Tapos, nung bandang nineteen ninety-eight, ito po ay pinalabas sa G M A seven. Kung tatandaan po ninyo, ito yung, um, anime na nagpataob sa mga soap opera sa ibang channels, kagaya ng A B S C B N. So, napakataas ng rating ng anime na to nung pinalabas siya sa G M A seven. At take note ha, pinalabas to sa prime time. Prime time slot, gabi po. Kaya sobrang natalo niya yung ibang mga soap opera na kalaban niya sa prime time. So, ito yung era ng G M A seven na, um, ito yung era ng G M A seven na mahal na mahal naming mga batang nineties dahil ang anime po ay dinominate ang prime time. So, talagang tuwang-tuwa kami mga batang nineties dahil kahit sa gabi ay merong anime na mapapanood. O, di ba? Ganon siya kasyala noon. So, ang mga kilala nating characters dito sa atin ay sina um, Eugene, Alfred, Vincent, Dennis, uh, Master Jeremiah, Charlene. Pero, kilala po sila sa ibang bansa as um, um, Yusuke, Kuwabara, uh, Hei, uh, Botan, at Master Genkai. Yun po yung equivalent ng name nila sa Japanese. O, so, balik tayo dito sa ating um, reaction video regarding sa katatapos lang na live action adaptation ng Yu Yu Hakusho. So, marami kasing nagko-compare between the live action of One Piece and um, Ghost Fighter. So, para po sa akin na equally maganda sila on their both different ways. Pero aminin natin at huwag nyo akong ibabash mga One Piece fan eh, dahil fan din ako ng One Piece ha. Aminin natin na yung One Piece, ma- One Piece, <laughs> One Piece maganda talaga.
Um, pero aminin din natin na ang nag-dominate sa One Piece ay yung character ni Zoro, which is played by Mackenyu Maeda. So, nilamon ng character ni Mackenyu Maeda yung ibang mga character. Talagang ang nag-shine lang talaga na character ay yung character ni Zoro. Aminin na po natin yon, talagang si Zoro ang nagdala dun sa live action adaptation ng One Piece. Dahil napaka-perfect naman talaga ng kanyang acting dun. At syempre, Mackenyu Maeda, marami na siyang ginampanan na mga live action adaptation ng iba't ibang mga anime. Pero dito kasi sa Yu Yu Hakusho or Ghost Fighter, lahat ng mga character nag-shine. So, especially yung four main characters, yung character ni, uh, ni um, Yusuke, um, Kuwabara, especially Kurama, and then Nihei. Lahat sila, nabigyan nila ng magandang justice yung character na ginampanan nila. Ako kasi dito, expected ko, sabi ko, ang mag-shine lang siguro dito si, si ano, si Jun Shishon. Kasi siya, isa siya sa mga famous ano na rin, at saka si Kanata Hongo. So, kasi si Kanata Hongo, kon, uh, si Kanata Hongo po, gumanap na siya sa Attack on Titan as Armin. Tapos naman si Jun Shishon naman sa ano, sa Anohara. Gum-, doon, doon ko siya unang napanood sa Anohara at napakagaling ng acting nila doon. So, doon pagdating doon sa character na gumanap na Yusuke at saka Kuwabara, wala pa ako napanood na palabas nila. Pero nung na- ni-search ko yung pangalan nila, nalaman ko na yung palang gumanap na uh, uh, Yusuke ay gumanap na rin doon sa live adaptation ng um, Tokyo Revenger. At pinanood ko yung Tokyo Revenger dahil talagang wapak din naman ang acting niya doon. Magaling din talaga siya doon. So, nung napanood ko nga, um, na ano ko siya talaga na episode one pa lang, sabi ko, tignan ko nga kung maganda yung acting. At hindi naman ako binigo dahil ang galing ng acting nung gumanap na Yusuke, promise. Hindi ko ini-expect. Tapos pagdating naman dun sa sinasabi nila na, ano ba to? Malaki daw ang pagkakaiba ng story niya from the manga anime compared dito sa live action adaptation. Opo, malaki po talaga pagkakaiba nila. Maraming mga characters na nawala dito sa live action adaptation, kabilang na yung mga round girls dun sa Black Tournament, which is kasi wala namang Black Tournament dito sa um, live adaptation. Kung nagtataka po kayo, wala siyang Black Tournament, ha? Tapos wala rin yung character ng sister ni Alfred, pero baka malay natin sa susunod na season meron. Pero wala po talaga siyang Black Tournament. Pero kahit na marami mga scenes at mga characters na nawala dito sa live action adaptation, yung essence ng story na andun pa rin, which is the fight The fight between Eugene's team or Urameshi, uh, uh, Yusuke's team and Tagoro team. So, kahit na malaking pagkakaiba niya from the from the anime and manga, maganda pa rin ang pagkakagawa na talagang exciting pa rin at saka yung cinematography, be ang galing, yung mga effects, talagang ang ganda. Kung tatanungin naman ako kung ano yung favorite scene ko or favorite fight scene, ang sagot ko dyan ay yung fight scene ni na Kurama or ni Dennis at ni Karasu. Sobrang nostalgic at sobrang nakaka-goosebumps, lalo na nung nag-transform siya as taong lobo. Ang cute niya. At ang galing ng pagkakagawa ng scene na yun. So, yun ang favorite scene ko. Kung rating naman ang tatanungin, kagaya ng One Piece, ten over ten din ang rating. Ay, rating. Ang rating ko para dito sa live adaptation ng Yu Yu Hakusho. Kasi talagang ang ganda at ang perfect din ng pagkakagawa. Kaya mga anime fan dyan ng One Piece din, huwag niyong i-bash yung mga anime fan ng Ghost Fighter. Kasi talaga naman maganda rin yung pagkakagawa ng Ghost Fighter. Kagaya ng pagkakagawa ng One Piece. Pero siguro iba-iba lang tayo ng type. Pero ako pareho kong gusto yung pagkakagawa nila. At pareho kong pinanood to dahil pareho kong fan ng dalawang anime na to. At masasabi ko talaga na ang galing ng pagkakagawa. Yung mga character nila, yung sa mga nagsasabi na low budget daw yung mga character na kinuha nako mga B, i-search nyo yung pangalan ng mga apat na lead, main lead character. Malalaman nyo na hindi sila pang low budget dahil isa sila sa mga pinakasikat na Japanese actor sa Japan. At hindi lang basta sikat, kundi mga very talented din na mga Japanese actors. Talagang uh, wapak din yung mga ginawa nila na mga films and movie, ay mga movies, T V series sa Japan. Talagang magagaling na actors sila. At hindi lang naman yung mga four main lead actors yung nagdala sa show na to eh. Even the villains at yung iba pang mga side characters nila. Siguro kung meron man akong konting um, disappointment dito is yung hindi masyadong na-emphasize yung character ni Master Genkai kasi namatay siya agad. And hinihintay kong ipatugtog yung iconic theme song ng Ghost Fighter pero hindi nila pinatugtog mga B. Hindi ko alam kung bakit at anong rason at hindi pinatugtog yung uh, theme song ng Ghost Fighter. Pero although may pahapyaw na tugtog siya nung episode one, pero konting-konti lang at mahina pa. So, sana kung magkakaroon to ng season two, patugtugin nyo naman kasi isa yun sa mga pinaka inaabangan lagi ng mga batang nineties noon. So, mga, mga hindi pa nakakapanood, panoorin po ninyo sa Loklok. Uh, may free, free po ninyong mapapanood to sa Loklok. Pero yung mga, may mga Netflix dyan na mga nakaka-L L, mapapanood nyo to sa Netflix. Meron tong five episodes at fifty-three to four, forty-four to fifty-three minutes per episode. So, hindi naman kayo magsisi pag pinanood nyo. Talagang maganda. So, ayan ang ating video ngayong araw. Bye! Have a nice day!